Lamanggahin na natita, di na nabawkang.
Asa na magahong kuan? Uy, katong heart na ho nga kuan.
Tara, day.
Ano ko kakita gahong
O, tita.
Di may madutlan og
heart.
Heart nga.
kutsilyo.
Sinilas ko nimo no.
Oh, nabuing.
Maluto nga
<laughs> Gani ko tsanilas katong heart.
Ang gumaling na.
Daday, hugasan mo, nag-antay na sa'yo.
Alam ko nga, naghuhugas na nga ako rito.
Nagyani ba at tumian kani di naman maliso. Hmm, gahing dikit na.
Daghan
Di na.
Daghan ako ma moapil ko ba?
Oh, kay Gabriel mo itong ija no.
Tarang. Hmm.
Na?
Nga ni kay di makadisgrasya.
Di na makita ang okay naman na ron. Alam ko.
Hmm, kay ko anda di pud gas no.
Di kay ba mi kuan man nimo.
Ay.
Di, ay, tubo ko kay boy nga. Imo ra ba itaklap?
Katulok ra ba ni?
Wala mo ilaw.
Aw, aw, ibutang ba sa bagang bar di mo sudlan. Igluto.
Bagang ko boy. Gahi na boy awan ba Ay, di na boy. Ay, di na ron. Kaya ko na ron bago.
Para sa'yo. Hello. Ano?
Hindi ka na uuwi ng Manila.
Hindi na.
Dito ka lang, panghabang buhay.
<laughs> Ewan. Ikaw ang aking mahal.
Maganda dito sa probinsya, no?
Mm-mm.
Kasi in- ang mga bagay, aw, ang mga gulay dito hindi hindi na pinapalit.
Hindi na binibili.
Binibili pala.
Hindi na bibili.
Oo. Hindi na binibili.
Mm.
No?
Oh.
Doon sa Manila, mahal.
Oh.
Kaya huwag ka nang bumalik doon. Mapapasmo ka lang doon.
Binibini ko
Walang pagkain yan ang aso mo.
sana ay mapalad.
Dila ng manok.
Ha?
Dila ng manok.
Eh, bili ka ng manok.
Dila ng manok, di ka bibili. Paninda ko lang yung kinukuha.